Ang turmeric, ang manilaw-nilaw na pulbos na nasa loob ng iyong lalagyan ng pampalasa, ay naging isa sa pinakapinag-uusapang natural na lunas para sa mga nakatatanda sa Amerika. Siguro ay sinisimulan mo nang idagdag ito sa iyong smoothie tuwing umaga, sa iyong tasa ng tsaa, o kahit sa iyong oatmeal. At may magandang dahilan para dito. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang turmeric ay nakakatulong na mabawasan ang pamamaga, mapawi ang pananakit ng kasukasuan, suportahan ang iyong puso, at protektahan pa ang iyong memorya habang ikaw ay tumatanda. Ngunit may isang bagay na hindi alam ng karamihan: kung ikaw ay higit sa anim na pu taong gulang at regular na gumagamit ng turmeric, mayroong tatlong karaniwang pagkain na dapat mong iwasan na pagsamahin dito. Hindi ito mga bihira o kakaibang pagkain, ito ay mga pang-araw-araw na bagay na matatagpuan sa karamihan ng mga kusina sa Amerika. Mga pagkaing maaaring kinakain mo ngayon ang hindi mo namamalayan ang pinsala na maaari nilang gawin kapag hinaluan ng turmeric. Kapag ang turmeric ay pinagsama sa mga maling pagkain, ang kapangyarihan nitong magpagaling ay maaaring mahadlangan, humina, o maging sanhi pa nga ng hindi komportableng panunaw at pamamaga. Ibig sabihin, ang suplementong inaasahan mong susuporta sa iyong kalusugan ay maaaring kabaligtaran ang ginagawa. Sa video na ito, ilalakad kita sa tatlong pagkain na hindi mo dapat kainin kasabay ng turmeric at ipaliliwanag kung bakit ito maaaring maging mapanganib. Pagkatapos, ibabahagi ko ang tatlong pagpapares ng pagkain na talagang nagpapalakas sa mga benepisyo ng turmeric at ginagawang mas epektibo ito para sa iyong katawan. Kaya kumuha ng mainit na inumin, umupo ng komportable at manatili sa akin. Sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo ng eksakto kung paano gamitin ang turmeric sa tamang paraan upang ang iyong katawan ay tunay na makakuha ng mga benepisyong nararapat dito. Bakit naging popular ang turmeric sa mga nakatatandang Amerikano? Habang tayo ay tumatanda, marami sa atin ang nagsisimulang magbigay ng higit na pansin sa ating kalusugan. Ang ating mga kasukasuan ay nagiging mas matigas, ang ating panunaw ay hindi na kasing lakas ng dati, maaari tayong makapansin ng higit na pamamaga, mas mabagal na paggaling pagkatapos ng pisikal na aktibidad, at kung minsan, ang ating memorya ay hindi na kasing talas ng dati. Ito ay mga natural na pagbabago sa pagtanda, ngunit maaari pa rin nilang maapektuhan kung paano tayo nakakaramdam araw-araw. Iyon ang dahilan kung bakit parami ng paraming mga nakatatanda sa buong Amerika ang bumabaling sa mga natural na lunas. Mga bagay na nagmula sa mundo na ginamit ng maraming henerasyon at sumusuporta sa katawan ng hindi umaasa sa malupit na kemikal. Isa sa pinakasikat sa mga natural na lunas na ito ngayon ay ang turmeric. Marahil ay narinig mo na ang isang tao na bumanggit ng turmeric kamakailan, siguro ang iyong kapitbahay, ang iyong doktor, o isang miyembro ng pamilya. Maaaring nakita mo ito sa istante sa iyong grocery store, sa mga kapsula sa parmasya, o bilang isang sangkap sa mga inuming pangkalusugan at golden milk.
Ang turmeric ay madalas na pinupuri bilang isang super spice at may magandang dahilan para dito. Ang turmeric ay naglalaman ng isang malakas na compound na tinatawag na curcumin. Ito ang nagbibigay sa turmeric ng kanyang matingkad na dilaw na kulay, ngunit higit sa lahat, ang curcumin ay kilala sa malakas nitong anti-inflammatory at antioxidant na epekto. Ibig sabihin, makakatulong ito na kalmahin ang pamamaga sa mga kasukasuan, suportahan ang kalusugan ng puso, pagbutihin ang panunaw, at protektahan pa nga ang utak mula sa mga epekto ng pagtanda. Ginagamit ng mga tao ang turmeric sa maraming iba't ibang paraan. Ang ilan ay hinahalo ito sa maligamam na tubig na may kaunting honey sa umaga, ang iba ay ibinablando ito sa kanilang smoothies, inihahalo sa mga sopas, o iniinom ito sa anyong suplemento. Ito ay simple, natural, at madaling isama sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ngunit narito ang isang bagay na hindi napagtatanto ng maraming tao: ang turmeric ay gagana lamang kung maayos itong masisipsip ng iyong katawan. At sa kasamaang palad, ang curcumin ay hindi madaling masipsip ng katawan ng mag-isa. Sa katunayan, ipinapakita ng mga pag-aaral na kung walang tamang kondisyon, maaaring masipsip lamang ng iyong katawan ang napakaliit na bahagi ng curcumin na iyong kinokonsumo. Ibig sabihin, maaaring umiinom ka ng turmeric araw-araw at hindi pa rin nakukuha ang buong benepisyo. Mas mahalaga pa rito, mayroong ilang mga pagkain na kapag kinain kasabay ng turmeric ay maaaring hadlangan ang kakayahan ng iyong katawan na sumipsip ng curcumin. Ang ilan sa mga pagkaing ito ay maaari pang ang lumikha ng hindi kanais-nais na mga epekto, lalo na sa mga nakatatanda na maaaring may mas sensitibong panunaw o iba pang nakapailalim na mga alalahanin sa kalusugan. Kaya bago ka uminom ng iyong susunod na suplemento ng turmeric o ihalo ang ginintuang pulbos sa iyong tsaa, mahalagang malaman kung ano ang hindi dapat ihalo dito. Sa susunod, ilalakad kita sa tatlong pinakakaraniwang pagkain na matatagpuan sa halos bawat kusina sa Amerika na hindi dapat pagsamahin sa turmeric. Ang mga kombinasyon na ito ay maaaring gumagawa ng higit na pinsala kaysa sa kabutihan, at ang pag-unawa sa mga ito ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa iyong kalusugan at wellness. Isa, mga produktong gawa sa gatas, processed dairy products, bakit hinaharang nila ang kapangyarihan ng turmeric? Magsimula tayo sa isang bagay na matatagpuan sa halos bawat kusina sa Amerika, gatas, mas partikular ang mga produktong gawa sa gatas, gaya ng mga hiwa ng American cheese, powdered creamers, pinatamis na flavored yogurts, at prepackaged shredded cheese. Ang mga produktong ito ay maginhawa, masarap at madalas gamitin sa mga pagkain sa almusal o merienda. Maraming tao ang nasisiyahan sa isang hiwa ng keso kasama ng itlog, naglalagay ng creamer sa kanilang kape, o nagmemeryenda ng fruit yogurt. Ngunit pagdating sa turmeric, ang mga pagkaing ito ay maaaring gumawa ng higit na pinsala kaysa sa kabutihan.
Ang processed dairy ay madalas na puno ng mga additives, preservatives, artificial flavors, stabilizers, at sa ilang mga kaso, dagdag na asukal. Ang mga sangkap na ito ay nagpapahirap sa panunaw, lalo na para sa mga nakatatanda na maaaring nakikitungo na sa sensitibong tiyan, acid reflux, o mabagal na metabolismo. Kapag nahihirapan ang iyong katawan na tunawin ang iyong kinakain, nahihirapan din itong sumipsip ng mga sustansyang kasama nito, tulad ng curcumin, ang aktibong compound sa turmeric. Ngunit mayroon pang iba. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang ilang mga protina sa gatas ay maaaring talagang bumigkis sa curcumin na pumipigil sa iyong katawan na ganap na masipsip ito. Ibig sabihin, kahit na umiinom ka ng turmeric araw-araw, ang mga benepisyo ay maaaring hadlangan dahil lamang sa iyong kinakain kasabay nito. Halimbawa, ang pagdaragdag ng turmeric sa scrambled eggs na may processed cheese ay maaaring mukhang isang malusog na ideya. Ngunit ang keso na iyon ay maaaring pumipigil sa iyong katawan na makuha ang mga anti-inflammatory na epekto na kailangan mo. Gayon din ang kaso para sa mga turmeric latte na gawa sa powdered creamers o pinatamis na dairy milk. Kung nasisiyahan ka sa mag-atas na mga texture o may init na inuming turmeric, ang magandang balita ay mayroon kang mas mahusay na mga pagpipilian. Subukan ang hindi pinatamis na almond milk, oat milk, o kahit coconut milk. Ang mga alternatibong batay sa halaman na ito ay mas madaling tunawin, hindi gaanong nakakapamaga, at pinapayagan ang turmeric na gumana sa paraang dapat nito. Ang mga ito rin ay maganda ang paghahalo sa mga inumin at sopas nang hindi nagdaragdag ng mga nakatagong sangkap na maaaring makagambala sa pagsipsip. Ang pangunahing takeaway dito ay simple: kung gumagamit ka ng turmeric para sa iyong kalusugan, iwasan ang processed dairy hangga't maaari. Ang iyong mga kasukasuan, ang iyong panunaw, at ang iyong pangkalahatang wellness ay magpapasalamat sa iyo para dito. Dalawa, mga pagkaing sobra sa suka, vinegar heavy foods, paano nasira ng maaasidong sangkap ang mga benepisyo ng turmeric. Kasama sa pangalawang grupo ng pagkain na dapat iwasang pagsamahin sa turmeric ang mga bagay na mabigat sa suka. Ito ay mga pagkain at condiment na naglalaman ng mataas na antas ng asido, mga bagay tulad ng mga bottled salad dressings, pickles, ketchup, mustard, at mga pagkaing gawa sa white o apple cider vinegar. Ang mga pagkaing ito ay karaniwan sa mga sambahayan sa Amerika, isang simpleng turkey sandwich na may pickles, isang green salad na may tangy vinaigrette, o kahit isang side ng coleslaw mula sa deli. Mukha silang inosente, ngunit narito ang problema. Ang turmeric ay isang maselang compound. Kailangan ng aktibong sangkap na curcumin ang isang matatag na kapaligiran upang maayos na masipsip ng katawan.
Kapag pinagsama mo ito sa mga pagkaing mataas ang asido tulad ng suka, maaari itong maging hindi matatag. Ibig sabihin, maaaring masira ang curcumin bago pa man magkaroon ng pagkakataon ang iyong katawan na gamitin ito. Mas malala pa, para sa mga may sensitibong tiyan o acid reflux, ang kombinasyon ng turmeric at maasidong pagkain ay maaaring humantong sa hindi komportableng panunaw, bloating, o heartburn. Maraming tao ang nagdaragdag ng turmeric sa kanilang salad dressings sa pag-iisip na ito ay isang malusog na pagpipilian at sa teorya, ito nga. Ngunit kung ang dressing na iyon ay puno ng suka o katas ng citrus, maaaring gumagawa ito ng higit na pinsala kaysa sa kabutihan. Maaaring hindi mo agad maramdaman ang mga epekto, ngunit sa paglipas ng panahon, maaari nitong limitahan kung gaano karaming benepisyo ang makukuha mo mula sa turmeric. Kaya ano ang maaari mong gawin sa halip? Ang isang simpleng pagpapalit ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Sa halip na gumamit ng mga biniling vinaigrettes o mabigat na dressings, subukang gumawa ng sarili mong gamit ang extra virgin olive oil, kaunting katas ng lemon, at isang kurot ng black pepper. Ang kombinasyon na ito ay hindi lamang masarap, ngunit talagang nakakatulong ito sa mas mahusay na pagsipsip ng turmeric salamat sa malusog na taba sa olive oil at ang pagpapalakas ng pagsipsip mula sa paminta. Isa pang tip, kung nasisiyahan ka sa pickles o maasim na condiments, subukang kainin ang mga ito sa ibang oras ng araw, hindi sa parehong oras ng turmeric. Ang pagbibigay sa iyong katawan ng espasyo sa pagitan ng maaasidong pagkain at turmeric ay maaaring makatulong na mapanatili ang mga benepisyo nito. Sa madaling salita, ang maaasidong pagkain ay hindi kaaway, ngunit mahalaga ang pag-time at pagpapares. Kung gusto mong gumana ang turmeric para sa iyo, iwasang pagsamahin ito ng direkta sa mga pagkaing batay sa suka, lalo na sa parehong pagkain. Tatlo, mga matatamis na cereals at baked goods, ang nakatagong kaaway ng curcumin. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na nagbibigay ng ginhawa, pamilyar, at kahit medyo nostalgic, mga matatamis na cereals at baked goods. Maging ito man ay isang bowl ng frosted flakes sa umaga, isang blueberry muffin mula sa iyong paboritong coffee shop, o isang slice ng banana bread sa hapon, ang mga treat na ito ay bahagi ng mga gawain ng maraming tao. At, ang turmeric ay naging trendy rin sa mga pagkaing ito. Maaaring nakakita ka ng turmeric muffins, turmeric pancakes, o granola bars na nagsasabing malusog ito, ngunit kung ang mga pagkaing iyon ay puno ng refined sugars, maaaring kinakansela mo ang lahat ng benepisyo sa kalusugan ng turmeric nang hindi mo namamalayan. Narito kung bakit ang asukal ay lubhang nakakapamaga. Mabilis nitong pinapataas ang asukal sa dugo, pinapahirapan ang iyong metabolismo, at nag-aambag sa mga pangmatagalang kondisyon tulad ng sakit sa puso, arthritis, at paghina ng pag-iisip.
Sa kabilang banda, ang turmeric ay anti-inflammatory. Ang trabaho nito ay upang mabawasan ang pamamaga sa katawan, protektahan ang mga selula mula sa pinsala, at pakalmahin ang iyong immune system. Kaya kapag kumain ka ng turmeric kasama ng isang matamis na cereal, cookie, o pastry, lumilikha ito ng isang salungatan. Ang iyong katawan ay tumatanggap ng dalawang magkasalungat na mensahe, isa mula sa turmeric na sinusubukang bawasan ang pamamaga, at isa mula sa asukal na nagpapataas nito. Ang resulta, nawawala ang kapangyarihan ng turmeric. Mas malala pa, ang mga pagkaing mataas sa asukal ay maaaring magpataas ng mga antas ng insulin, magpabagal sa panunaw, at makagambala sa kung paano para sa mga nakatatanda na nagbabantay ng kanilang asukal sa dugo. Nagpapagaan ng pananakit ng kasukasuan o sumusuporta sa kalusugan ng utak, ang kombinasyong ito ay maaaring maging partikular na mahirap. Ngunit hindi ibig sabihin nito na kailangan mong talikuran ang mga pagkaing nakagiginhawa. Kailangan mo lamang gumawa ng mas matalinong pagpapalit. Subukan mong magdagdag ng turmeric sa walang asukal na oatmeal, whole grain toast na may almond butter, o smoothie na gawa sa mga prutas tulad ng blueberries o saging. At kung gusto mo ng kaunting tamis, pumili ng raw honey o maple syrup sa maliit na halaga. Ang mga ito ay mas natural, hindi gaanong naproseso, at hindi nagdudulot ng biglaang pagtaas ng asukal sa dugo. Ang pangunahing punto dito ay ito, kung gumagamit ka ng turmeric para mabawasan ang pamamaga, huwag itong isabay sa mga pagkaing nagdudulot ng pamamaga. Kabilang dito ang karamihan sa mga boxed cereals, baked goods na binili sa tindahan, at anumang gawa sa puting asukal o corn syrup. Ang kaunting pag-iingat ay malaking bagay. Tatlong pagkain na nagpapalakas sa turmeric. Ngayong tinalakay na natin kung ano ang hindi dapat kainin kasama ng turmeric, ituon natin ang ating pansin sa isang bagay na mas nakapagpapasigla, kung paano gawing mas epektibo ang turmeric para sa iyo. Ang magandang balita ay ang kapangyarihan ng turmeric ay maaaring palakasin ng malaki kapag ito ay sinamahan ng tamang uri ng pagkain. Hindi mo kailangan ng mga mamahaling suplemento o pulbos. Kailangan mo lamang ng ilang simpleng sangkap na marahil ay mayroon ka na sa bahay. Ang tatlong pagkaing ito ay hindi lamang ligtas isama sa turmeric, ngunit tumutulong din sa iyong katawan na mas epektibong maabsorb ang curcumin at maghatid ng mas maraming benepisyo sa kalusugan. Gumagamit ka man ng turmeric para sa pananakit ng kasukasuan, panunaw, suporta sa utak, o kalusugan ng puso, ang mga pagsasamang ito ay maaaring gumawa ng tunay na pagkakaiba. Tuklasin natin ang tatlong boosters ng turmeric na ito at alamin kung paano gamitin ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na gawain. Isa, black pepper, ang absorption booster. Ang una at marahil pinakamahalagang pagkain na isasama sa turmeric ay isa na marahil ay ginagamit mo na araw-araw, black pepper. Ang black pepper ay naglalaman ng isang natural na compound na tinatawag na piperine.
Ipinakita sa mga pag-aaral na ang piperine ay nagpapataas ng absorption ng curcumin, ang aktibong sangkap sa turmeric, ng hanggang dalawang libo porsyento. Tama ang nabasa mo, dalawang libo porsyento. Kung walang piperine, ang iyong katawan ay sumisipsip lamang ng maliit na halaga ng curcumin. Ngunit sa isang kurot lamang ng black pepper, ang absorption rate ay biglang tataas. Bakit ito mahalaga, lalo na para sa mga nakatatanda? Dahil sa pagtanda natin, ang ating mga katawan ay nagiging hindi gaanong mahusay sa pagproseso at pagsipsip ng mga sustansya. Mahalaga kung ano ang kinakain mo, ngunit kung paano ito ginagamit ng iyong katawan ay mas mahalaga. Sa pamamagitan ng pagsasama ng turmeric sa black pepper, hindi mo lamang pinapabuti ang panunaw, binibigyan mo rin ang iyong katawan ng mas magandang pagkakataong gamitin ang turmeric kung saan ito pinakakailangan, ang iyong mga kasukasuan, ang iyong utak, ang iyong immune system. Hindi mo kailangang magpakalabis. Sapat na ang isang maliit na kurot ng sariwang giling na black pepper. Maaari mong haluin ito sa turmeric tea, ihalo sa scrambled eggs, o idagdag ito sa mga sopas at nilaga na may turmeric. Ito ay may napakaliit na epekto sa lasa, ngunit gumagawa ng malaking pagkakaiba sa nutrisyon. Narito ang isang madaling halimbawa: paghaluin ang isa sangkapat kutsarita ng turmeric sa isang tasa ng mainit na almond milk at magdagdag ng isang kurot ng black pepper. Haluin ng mabuti at inumin ito sa umaga. Ang simpleng gawaing ito ay maaaring maging isang pang-araw-araw na gawi na sumusuporta sa pagbabawas ng pamamaga, linaw ng utak, at ginhawa sa kasukasuan. Isa pang bagay, palaging subukang gumamit ng sariwang giling na black pepper sa halip na pre-ground pepper mula sa isang bote. Ang mga sariwang peppercorn ay naglalaman ng mas maraming aktibong piperine at nagbibigay ng mas mahusay na absorption. Kung umiinom ka na ng mga turmeric supplements, tingnan ang label. Maraming mga dekalidad na supplements ngayon ang naglalaman ng piperine o nakalista ito bilang bioperine na isang purified form lamang ng black pepper extract. Kung hindi ito nakalista, maaaring hindi mo nakukuha ang buong benepisyo ng curcumin na binabayaran mo. Kaya tandaan, ang turmeric at black pepper ay hindi lamang isang mahusay na pagsasama ng lasa, ang mga ito ay isang malakas na health team. Sa tuwing gagamit ka ng turmeric, magdagdag ng isang kurot ng black pepper. Ito ay isang maliit na hakbang na nagdadala ng malaking resulta. Dalawa, healthy fats, ginagawang mas bioavailable ang curcumin. Ang pangalawang makapangyarihang partner para sa turmeric ay healthy fat. Ang curcumin, ang compound sa turmeric, ay fat-soluble na nangangahulugang natutunaw ito sa taba, hindi sa tubig. Iyan ay isang mahalagang detalye dahil kung kumukonsumo ka ng turmeric na walang anumang taba, maaaring ipasa lamang ito ng iyong katawan sa iyong sistema nang hindi sinisipsip ang magandang bagay. Para sa mga nakatatanda, lalo na ang mga namamahala ng pamamaga o paninigas ng kasukasuan, ito ay kritikal.
Gusto mong maging kapaki-pakinabang ang bawat bit ng turmeric at ang pagsasama nito sa tamang taba ay makakatulong sa curcumin na makapasok sa iyong bloodstream at pumunta kung saan ito kinakailangan. Kaya ano ang ibig nating sabihin sa healthy fats? Tinutukoy natin ang mga pagkain tulad ng extra virgin olive oil, avocado, nut butters, chia seeds, flax seeds, at matatabang isda tulad ng salmon. Ang lahat ng ito ay mayaman sa magagandang taba na sumusuporta sa iyong puso, utak, at metabolismo ng walang panganib na nagmumula sa naprosesong o saturated fats. Narito kung paano gamitin ang mga ito. Kung nagluluto ka ng sopas o nilaga na may turmeric, magdagdag ng isang kutsara ng olive oil patungo sa pagtatapos ng pagluluto. Kung nasiyahan ka sa smoothies, magdagdag ng ilang hiwa ng avocado o isang kutsara ng almond butter kasama ang iyong turmeric. Gumagawa ng inihaw na gulay, budbura ng turmeric at lagyan ng olive oil sa ibabaw bago ibake. O kung nasiyahan ka sa itlog sa umaga, lutuin ang mga ito sa kaunting olive oil o avocado oil na may kaunting turmeric at paminta. Ang layunin dito ay hindi kumain ng mas maraming taba, ngunit kumain ng tamang uri ng taba kasabay ng turmeric. Ang mga taba na ito ay tumutulong na dalhin ang curcumin sa iyong digestive system at papunta sa iyong bloodstream, kung saan maaari itong talagang gawin ang trabaho nito, labanan ang pamamaga, suportahan ang memorya, at tulungan ang iyong mga kasukasuan na gumalaw ng mas malaya. Isang mahalagang paalala, iwasang isama ang turmeric sa naprosesong o hindi malusog na taba tulad ng margarine, vegetable shortening, o deep-fried oils. Ang mga ito ay maaaring magpataas ng pamamaga at kanselahin ang mga benepisyo ng turmeric. Manatili sa mga simpleng buong pagkain na pinagkukunan ng taba. Isipin ang healthy fat bilang delivery truck para sa turmeric. Kung wala ito, nahihirapan ang turmeric na maabot ang mga bahagi ng iyong katawan na nangangailangan nito. Ngunit sa tamang taba, ang curcumin ay nagiging mas epektibo at nararamdaman mo ang pagkakaiba. Tatlo, raw honey, isang natural na anti-inflammatory partner. Ang ikatlong pagkain na nagpapahusay sa kapangyarihan ng turmeric ay isang bagay na matamis at ganap na natural, raw honey. Hindi lamang ito masarap, ngunit nagdadala rin ito ng sarili nitong mga katangian ng pagpapagaling sa mesa. Ang raw honey ay puno ng antioxidants, anti-inflammatory compounds, at kahit na maliit na halaga ng mga natural na enzymes na sumusuporta sa panunaw at immunity. Kapag isinama sa turmeric, ang raw honey ay gumagawa ng dalawang bagay. Una, ginagawa nitong mas masarap ang turmeric, lalo na sa mga inumin o tsa. Pangalawa, pinahuhusay nito ang anti-inflammatory effect, tumutulong sa pagpapagaan ng pananakit ng lalamunan, pagbabawas ng pamamaga ng bituka, at suporta sa immune function.
Ngunit narito ang susi, kailangan itong maging raw honey, hindi ang uri sa plastic na hugis beer na bote mula sa grocery store. Karamihan sa commercial honey ay naprosesong mabuti, pinainit sa mataas na temperatura, at inalisan ng mga kapaki-pakinabang na compound nito. Ang raw honey, sa kabilang banda, ay karaniwang malabo, mas textured, at naglalaman pa rin ng pollen, enzymes, at nutrients. Narito ang ilang madaling paraan upang gamitin ito sa turmeric. Paghaluin ang kalahating kutsarita ng turmeric sa isang kutsarita ng raw honey at maligamgam na tubig. Haluin at dahan-dahang sipsipin. Magdagdag ng raw honey at turmeric sa herbal tea bilang nakapapawi na inuming panggabi. Pagsamahin ang turmeric, honey, at lemon sa mainit na tubig bilang banayad na morning detox tonic. O simpleng ihalo ang turmeric at honey sa isang paste at kumain ng isang maliit na kutsara araw-araw, na tinatawag ng ilang tao na golden spoon. Para sa mga taong nakikitungo sa mga seasonal allergies, problema sa sinus, o iritasyon sa lalamunan, ang kombinasyong ito ay maaaring maging partikular na kapaki-pakinabang. At dahil nagdadagdag ang honey ng kaunting tamis, ito ay isang mahusay na paraan upang gawing mas kasiyasya ang turmeric nang hindi umaabot sa asukal o syrup na nagdudulot ng pamamaga. Isang mabilis na tala sa kaligtasan, kung mayroon kang diabetes o nagbabantay ng iyong asukal sa dugo, ang raw honey ay dapat pa rin gamitin ng katamtaman. Kahit na ito ay natural, naglalaman pa rin ito ng asukal. Ngunit sa maliit na halaga, mga isang kutsarita sa isang araw, ito ay karaniwang ligtas at kapaki-pakinabang para sa karamihan ng mga tao. Kaya kung naghahanap ka ng isang banayad at natural na paraan upang mapabuti ang iyong turmeric routine, ang raw honey ay isang matalino at masarap na karagdagan. Tumutulong ito sa iyong katawan na maabsorb ang magagandang bagay at sumusuporta ito sa iyong kalusugan sa sarili nitong paraan. Habang papalapit tayo sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong magpasalamat sa iyo, hindi lamang sa panonood, ngunit sa paglalaan ng oras upang mamuhunan sa iyong kalusugan. Iyan ay isang bagay na kung minsan ay nakakalimutan nating gawin kapag abala ang buhay. Ngunit ngayon ay gumawa ka ng puwang upang matuto, magmuni-muni at lumago, at iyan ay mahalaga. Napag-usapan natin ang turmeric, hindi lamang kung ano ito, ngunit kung paano ito gumagana, kung paano ito nakakatulong, at kung paano ito tunay na maging bahagi ng iyong pang-araw-araw na wellness routine. Natuklasan natin ang tatlong pang-araw-araw na pagkain na maaaring humarang sa mga benepisyo nito at pagkatapos ay ginalugad natin ang tatlong simpleng natural na sangkap, black pepper, healthy fats, at raw honey na maaaring mag-unlock ng buong potensyal ng turmeric. Alam ko na maaaring makaramdam ng labis na pagkabalisa minsan. Naririnig mo ang napakaraming mga tip, babala, at opinyon tungkol sa kung ano ang mabuti para sa iyo at kung ano ang hindi. Ngunit narito ang katotohanan, hindi nito kailangang maging komplikado.
Ang kalusugan ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, ito ay tungkol sa pag-unlad, tungkol sa paggawa ng maliliit at maingat na hakbang araw-araw na nagpapagalaw sa iyo sa tamang direksyon. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Siguro bukas ng umaga ay ihalo mo ang isang kurot ng turmeric at black pepper sa iyong tsaa. Siguro sa susunod na linggo ay papalitan mo ang processed creamer na iyon ng almond milk. Siguro ay susubukan mo ang isang kutsara ng turmeric at honey kapag naninigas ang iyong mga kasukasuan. Ang maliliit na pagpiling ito ay nagdaragdag at sa paglipas ng panahon, ang mga ito ay nagiging mga gawi at ang mga gawi na iyon ay humuhubog sa paraan ng ating pakiramdam. Hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa emosyonal dahil kapag inaalagaan natin ang ating mga katawan, nararamdaman natin na mas kontrolado tayo, mas kalmado tayo, mas malakas tayo. At sa anumang edad, maging ikaw man ay anim na po o siyam na po, ang pakiramdam na iyon ng lakas at paggalang sa sarili ay isang bagay na karapat-dapat sa iyo. Palagi kong sinasabi na ang pagtanda ay hindi tungkol sa pagbaba, ito ay tungkol sa pagpino. Mayroon kang karunungan na buhay ka na sa karanasan. Ngayon ay mayroon kang pagkakataong gamitin ang karunungang iyon upang mamuhay ng mas may intensyon, upang gumawa ng mga pagpiling sumusuporta sa iyong katawan, iyong isip, at iyong espiritu. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, umaasa ako na ipapasa mo ito. Ibahagi ito sa isang kaibigan, isang kapatid, isang kapitbahay, isang taong pinapahalagahan mo. Hindi mo alam kung paano mababago ng isang simpleng mensahe ang araw ng isang tao o maging ang kanilang kalusugan. At kung gusto mong patuloy na matuto kasama namin, narito kami bawat linggo sa Elders Insight. Dinadalhan ka namin ng maalalahanin, banayad, at praktikal na payo upang suportahan ang malusog na pagtanda, isang pag-uusap sa bawat pagkakataon. Hanggang sa susunod, alagaan mo ang iyong sarili. Karapat-dapat ka sa pagsisikap.